Magandang araw mga bap mga da, tara samahan niyo ako sa panibagong araw naman natin dito sa Japan. So ngayong araw nga ay meron tayong schedule sa dental clinic para magpalinis at magpaayos ng ngipin natin. Sakto, napakaganda ng sikat ng araw at hindi na ulan sa mga araw na to. Medyo malayo-layo din kasi yung ibabike natin, eh napakahirap magbike pagka naulan. Pero kahit napakainit ang sinag ng araw, eh malamig pa rin dyan sa labas. May nadaanan pa nga akong apartment dito, sabi nila may mga Pinoy na nakatira dito. Try natin bisitahin mamaya para magpamerienda. Matapos nga ng ilang minuto nating pagbabike kaya nakarating na rin tayo dito sa dental clinic kung saan tayo nagpa-schedule, kaya pinark ko na agad yung bike para ako'y makapasok na sa loob. 9:30 a.m. na pala yung schedule natin dito, buti pagpasok ko walang masyadong tao. Kaya pumunta na ako agad sa reception desk para ipakita yung schedule ko ngayong araw para ako'y maisalam na. Ulam muna ako saglit dito sa waiting area habang hinihintay pagtawag sa pangalan ko. Dapat dala mo rin yung hair card mo. Ito nga pala yung mga paraan na pag-aayos nila sa ngipin natin. May ginagawang plastic at saka metal. Pwede pala yun. Marami na rin mga nakuha award at certificate ng dental clinic nito kaya siguro marami rin napapaayos na mga ngipin dito. At maya-maya pa tinawag na ako at pinapunta dito sa isang room para ako'y kausapin.
なかったらまた言ってくださいね。
はい。
はい。前回お顔の写真と口の写真撮っていきました。
うん。
はい。で、これが歯の状態になります。特に虫歯はなかったです。
うん。
はい。
それは、もしもです。
これは、ちょっと染みたり、ちょっと、虫歯じゃないんですけど、
うん。あ、これ、直しても大丈夫ですか？
はい、治しても大丈夫ですし、
開けます。
Kaya pala ako pinapunta dito para ipakita yung mga picture at yung mga x-ray na ginawa namin noong unang punta ko dito. Galing nga dito sa unang punta mo kasi x-ray yung buong gilagid mo, yung bunganga mo, mga baga. Kaya wala talagang ligtas yung mga bulok mo ng ngipin. Makita lahat ng mga diferensya na sira ng ngipin mo dito. Kumuha rin sila ng tartar ng ngipin para pag-aralan.
これがお口の菌です。で、こうやって結構動いてるのと、ちょっと量が多いのと、はい、気持ち悪いですよね。
気持ち悪いですね。
Ayun yung kinuha nilang tartar sa akin at microscope at yan yung mga nakita nila. Sobrang nakakadiri, di ba? Yung mga gumagalaw pa talaga, grabe.
今、私のがこれの状態。
うん、この辺ですね。
ああ、
<laughs> になって、で、ぐらぐらはしてないと思うので、で、まあ、この辺、出血もありますし、ちょっとだからこっちになりやすいので気をつけてもらえればなと思います。
うん。あ、そうですね。
Medyo okay pa naman daw yung ngipin ko, nga lang syempre may mga dumi. Kung hindi daw nalilinisan o naagapan, posibleng mauwi sa mabilis na pagkasira. Ayon daw sa survey nila, nasa 15% lang yung mga maayos yung ngipin. Dito daw nagmumula yung bakterya at pagkasira ng mga ngipin natin. Dapat continuous daw yung pag-aalaga natin sa ngipin natin, yung mga pagpapadental para kahit umabot ka man ng mga 80 years old, eh kompleto pa rin mga ngipin natin. After nang binigyan na yung folder at lumabas na ako.
お渡ししますので、また落ちてご覧になってください。はい。ではまた待合でお待ちいただけますか。はい、お願いします。
ありがとうございます。
お疲れ様です。
Ito nga pala yung pinapakitang folder niya sa akin kanina. Ito yung mga picture ng mga ngipin ko. At nandito rin yung mga kopya nung in-x-ray yung ngipin ko. Nakita nila kung alin yung mga may sira, alin yung mga malapit na masira, at alin yung mga kailangang ayusin. Kaya may mga picture ko mga bapang daro. May giligit. At maya-maya pa ay tinawag na ako para ako na yung sa sala. Hindi ka na, Bapang G, opera na yung bunganga mo. Humanda ka. Pasok ko nga dito ay pinagpaalam ko agad kung pwede ko bang kuhanan ng video yung pag-opera sa ngipin ko. Hindi naman daw maselan yung operasyon kaya pumayag naman sila. Ang galing nga ng mga machine nila dito para sa mga pasyente kung saan iiga at kung saan iuupo pagkatapos ng operasyon. Hindi ko nang maalala kung ganito rin mga equipment ng mga dental clinic sa Pilipinas. Pero parang manual ata sa Pilipinas, dito kasi automatic na eh. At yun, pinatayo nga muna ako saglit kasi parang may nakita ata silang sira sa dalawang pagitan ng ngipin ko. Anda kukuhanan ulit ng picture at x-ray para may check kung may kailangan ayusin doon sa pagitan ng dalawang ngipin ko. Pero pinagbawalan na akong kuhanan ng video yung pag-x-ray nila sa ngipin ko. Kaya pinatay ko na yung camera. So ayos naman daw, wala naman daw sira pala talaga. Gusto niyo pang dagdagan yung sira ng ngipin ko ha, para madagdagan din yung babayaran ko. Kayo ha, ano ko yung mga diskarte niyo? <laughs> Hahaha, hindi ah, joke lang. Mura lang naman babayaran mo dito, 30% lang. Kasi yung 70% i-charge na yun dun sa hoken mo. O yung health card namin dito sa Japan. So ayun, natapos na nga yung isang dentist na nag-ayos ng nangingilong ngipin natin. Yun, babaeng dentist naman mag-aayos para sa paglilinis ng ngipin natin. Ayos pala dito ah, iba-iba yung mga dentist na gumagawa sa ngipin. No? Pero siguro silang mga kanya-kanya ni specialist. So ang pangalan pala ng dental clinic na to ay Kimata Shika or Kimata Dental Clinic. Parang mali pa nga ata yung napiling pagiging doktor ng may-ari nito. Kasi kung isipin mo, di ba, Kimata, eh dapat doktor siya sa mata, hindi sa ngipin, hindi siya dapat sa dentist. Ay di bali na lang basta. Convenient naman dito pagka dito kami pa-dental, maasikaso yung mga staff nila, mabait. Ayun, natapos na nga ako at naghihintay na lang ako dito para makapagbayad na. Ngipin check muna, ngipin check. Gang, gang! Siyempre, kailangan din natin mag-budget check. Baka wala ka namang pambayad, malinis nga yung ngipin mo. Buti na lang, hindi ganun kamahalan yung binayaran natin. Nasa 1,800 yen lang. Nasa meron tayong health card o yung hoken na tinatawag.
ありがとうございます。次の予約なんですけども、土曜日がいいですか？
はい。土曜日の、土曜日の、
土曜日がいい。土曜日だと今空いてるのが3月の2日なんですけど、いいですか？
はい、大丈夫です。
時間が、11時10分どうですか？いいですか？
大丈夫です。
はい、ありがとうございます。3月の2日の土曜日の11時10分でお願いします。また保険証を持ってきてください。
はい。
お願いします。
ありがとうございます。
はい、お疲れ様でした。
お疲れ様でした。
So yun, lumabas na nga ako at pumunta na ako dito sa parkingan ng bike para makasibat na pauwi.
Kasi yung binayaran natin, 1.8 lang.
So ayan, pauwi na nga tayo pero naalala ko may dadaanan pa pala tayo dito na apartment. Yung bali-balita may mga nakatira mga Pilipino dito sa apartment na to. Try natin bisitahin kung totoo may mga kabayan talaga tayo dito. At umakyat na nga ako ng hagdan. May mga Pinoy dito, mahiyain tayo. Ba, para mga Pinoy nga ata talaga nakatira dito ang maharas harap ng bahay. At tara, try nga natin mag-doorbell.
Uy, kabayan!
Layo.
Meron pala kabayan dito.
Ay, saan ka?
Ha?
Saan ka? Parang nagpa-vlog ka.
Dito. Vlog tayo.
Matulog pa tao dito eh.
Oh, tulog pa?
Ako lang gising eh.
Ganun ba? Nagdumaan na ng clinic eh. Try kong dumaan dito. Oh, ang daming chocolate oh. Uy, kabayan. Good morning, kabayan. Kamot muna si kabayan.
Ang dami mga action figure ni kabayan, dami rin mga pagkain. Siyempre, dami rin basura.
Hi, good morning, sir. Sir, good morning. Nagdadamag lang bago gising. <laughs> Nagkakamot. Tara, palengke tayo.
Tapos na ako, kuya.
Ha?
Tapos na ako.
Tapos ka na malengke? Bakit? Ano tapos ka natulog? Ba't puyat na puyat ka?
Ano lang tayo?
Good morning. Kabayan. Good morning.
Ah, ano ba sabi sa amin? Di ba sabi mo kakain tayo ngayon?
Oo nga pala.
Wala.
Oo nga pala. <laughs> Sinabi mo, tara. Sabay-sabay tayo.
Hindi kakain. Wala. Sinabi ako kakain tayo.
Sa tayo kakain, tara. Ay, kain tayo sa ano, sa biryani.
Wala. Tapos na kayo kumain doon.
Wala.
Ano? Di ba kay Vic kaya?
Sino kasama ko kumain doon?
Kay Vic na eh. Sabi mo Nagoya tayo.
Wala, no, may mga lakad na si Vic na ano, no?
Lagi wala pa.
Busy na, no?
Busy ang person. Hindi. Wala pa. Hindi pa kayo kumakain doon.
Tara, kain tayo.
Ngayon?
Kain tayo man.
Eee!
Bago linis yung ngipin ko eh. Hindi kain to.
Pag linis pala, kakain.
So ayun, si Mga Rudy nga lang ang nayaya natin lumabas. Lobat na yung pang-video natin sa mga oras na ito, kaya hanggang dito na muna tong video natin ha. Umabot ka hanggang dito. Maraming salamat sa panonood at walang sawang pagsuporta. Huwag din kalimutan i-like and share tong video natin para marami pa mapanood. Pag-comment mo na rin kung taga saan ka para alam natin saan umabot yung video natin. Ja, yo, ichinichi yo, mata ne. Bye!